Ramdam na rin sa mga palengke sa Baguio City ang pagtaas ng presyo ng mga gulay. Ang dahilan, numipis na sa irigasyon dahil sa El Niño. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Francis Orcio.
High-value crops tulad ng patatas, repolyo, lettuce, broccoli, carrots at cauliflower. Diyan kilala ang Benguet. Pero nangangamba ngayon ang mga retailers sa Baguio City Market, pati suppliers na nag-export sa Metro Manila dahil ramdam na nila ang epekto ng El Niño. Ang mga root crop nga gaya ng patatas at carrots, 80 to 100 pesos lang ang kilo noong January. Ngayon, 120 pesos na ang pinakamura. Sabi ng retailer na si Arlene, patubig daw ang problema.
Medyo tataas ang gulay kasi yun nga, mag-El Niño, walang tubig, ganun. Mas lalo ang mga ito, repolyo ganito. Kasi pag walang tubig, maraming uod, nauuod ang gulay.
Sabi naman ng Department of Agriculture Cordillera Administrative Region, sapat pa ang alokasyon ng patubig mula sa National Irrigation Administration o NIA sa Benguet. Pero sa mga susunod na buwan, dapat daw maghanda.
Sigurado po by March, sigurado bababa yung irrigation. Siguro dapat yung mga alanganin na maapektuhan na kukulangin ng tubig, eh, huwag nang magtanim para hindi dagdag sa gastos.
Yun nga lang, bukod sa maapektuhan ang bentahan ng gulay ng mga retailers sa Baguio City, doble dagok din ito sa mga consumers, kabilang na ang Metro Manila na nag-aangkat lang din ng gulay sa Benguet.
Kung hindi sila nakapagtanim until March, sigurado po by June, July, baka medyo tumaas ang presyo kasi kulang tayo sa supply.
Sa ngayon, hinihintay pa ang resulta ng damage assessment ng DA para sa mga sakahan sa Benguet. Pero may mga paunang programa na silang ipinapatupad tulad ng pagbibigay ng water pump sa mga sakahang may pagkukunan ng tubig pero walang makinarya para mapadaloy ang tubig sa kanilang mga pananim. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.